Good morning mga idol. So for today's video is nandito naman ako sa aking farm. So kung makikita nyo guys, ito na yung status ng palay ko ngayon. Halos nasa mag 2 months na po. So titignan natin kung ano talaga yung <clears throat> kinaya ng frontliner. So susurvey tayo kung nakaya ba talaga. So kung makikita nyo guys, halos konti lang, pero ang hindi talaga kinaya ng frontliner at saka awardee ay itong damo na ito. Tignan nyo guys, yan, hindi talaga napugsa. So matibay talaga ito. Yan. So kita nyo naman guys, familiar sa inyo itong damo na ito. So ang tawag sa amin yan ay limba-limba kung tawagin nila dito. Ewan ko lang sa inyo. So, marami guys, oh. Yan. So medyo masakit sa mata ko yan guys. So alam natin naman na magasto magbili ng mga herbicide. So ganyan talaga pag farmer, lahat gagawin para maganda rin ang resulta. So ito yung last week awardee ginamit ko guys. So medyo wala rin, may epekto rin, pero yung ano lang, tawag sa inyo ito guys, yung pula ang puwit niya na damo. Pero talagang itong limba-limba ay hindi talaga kinaya. Ito guys, oh, tignan nyo, yan. So alam nyo na guys kung anong gagawin natin dyan. So upgrade naman tayo ng ibang chemical, ibang pang herbicide. So ang gagawin natin guys, maghanap tayo ng mabisa para mapugsa yan. So ayaw ko talaga na may nakikita pang damo dito. O, tignan natin naman dito sa ibang bandos. Ito. Yan guys, oh, ito hindi rin na kaya yan. <clears throat> Yan, marami talaga. So <clears throat> napapagasto na talaga ako dito guys. Una, frontliner, pangalawa, awardee. O yan, makapal. So grabe. Yan, may bulaklak pa. So mas talagang masakit sa mata guys. Mag-aabono na nga ako this week ata, or pwede pa may ito next week. So kailangan before tayo mag-abono, itong mga damo na to, kailangan muna itong matanggal. So yan guys, ang palay natin. <clears throat> Dito sa bandang side nito, medyo mababa siguro dahil siguro na stress sa damo. Yan kasi yung mahirap sa sabog guys. So, talagang pagalingan talaga ng pagpuksa ng mga iba't ibang damo. So anyway guys, this morning talagang pinaghandaan ko na ito. So kung makikita nyo guys, ang aking palay napakalusog, pero yung katabi ko, yan ang clear, parang 0-0 yan, wala kang makikitang damo dyan. So gagayahin natin yan sa pamamagitan ng last na paraan. So titignan natin guys kung anong magiging resulta. Yung unang ginamit ko guys dyan, frontliner. So ang nakuha lang ng damo is nasa 50%. Nag-ulit naman ako last week ng Awarte. So mas mababa lang yung rate na nakuha nun. So wala, tapon yan. Ngayon guys ay susubukan naman natin to. So upgrade tayo, ganyan talaga yan. Itong Novlect. Okay guys, kita nyo naman, Novlect 120 Neo X. Neo X, okay. So malalaman na natin dito guys kung ano talaga ang kaya ng Novlect. So ayan guys. Ayan guys, so Novlect. So yan. Kung makikita niyo yan, no, napakamahal yung pagbili ko kanina. Pupurang bili ko niyan isa. Grabe naman sabi ko. Nakakatanggal talaga ng laman ng bulsa. So yan, Novlect. So subukan natin ito guys. Ito na yung last. Sagad na talaga ako dito. So ayan, kasi dito guys sa amin walang nagbubunot ng damo dito na babayaran. Matamad lang tao dito. So ayan na lang ang pangaparaan dito. Kung ano yung alam mo na pangpuksa ng damo, wag lang yung palay madamay. Kahit mahal, bilhin natin. So ito guys, Novlect, subukan natin, no. Maraming nagrekomenda nito pero hindi ko afford last week ang price niya, napakamahal. So mabigat talaga. 2-4 yan guys, bili ko sa palengke. So ito yung mga dosage niya, 50 ml, pag puno daw ito 60. So try natin na 80 o gawin natin na 100. <clears throat> Kasi ito naman randomized na itong damo niya, hindi lahat. So Susubukan natin guys kung gaano ba talaga ito ka-epektibo. So okay, let's go. Magsisimula na po ako. So yan na, hindi ko na ipapakita. So hopefully yung mga ka-farmers ko dyan na hindi kaya ang damo, try nyo rin itong Novlect. So ayan guys, susubukan natin. Yan guys, yung damo na iba hindi namatay ng awardee, pero pula-pula na sila. So tignan natin dito sa Novlect. Yan ang mahirap patayin. Parang palay. Kala mo palay. Paglaki, iba pala yung bunga niya. So good morning guys. Ang oras natin ngayon ay nasa 7:30 PM. So tama-tama guys, medyo mainit ang araw ngayon. Sulit-sulit lang guys pagtira ko. Yan, lakad pagong para walang dahilan. Sa una guys, ang trabaho ng damo, tao lang.
What we do here is go back, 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 back.
Yung araw. Araw ang tawag natin. Ngayon wala na. Kung mayroon man, mahal. Yung alas 9, alas 10, 200. Bibili ka na lang ng barko herbicide. Hindi. Yung trabaho, tamad-tamad lang. Useless. So, sabi nila, pagdating ng panahon, pera-pera na magpapagalaw ng lupa. Sabi nila. Yung ibang mga boss dyan na kung kaya, tingin-tingin lang. Kung kaya, hindi na nag-spray. 100 to 500 per hectares. Pag-spray na yun. So yun pa yung spray. Total, lahat. Libre merienda. Medyo magastos ng tao.
Tayo nagawa guys, kaya yan ang aking tayo ay mayroon tayong panggamutan. So yan guys, ito po ay Novlect.